Hi mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Ryan, na una kong sinabing Arerian, Ryan pala yung kanyang pangalan. Ang tanong niya ay, mahal ko, bakit masarap makapagdigmaan ang isang, sabihin na lang natin, dalagang ina kaysa sa mga dalaga pa? So natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, bakit nga ba masarap ang mga dalagang ina kaysa sa mga dalaga pa? Ang masasabi ko dyan ay mas marami ng karanasan ang isang dalagang ina kaysa sa mga dalaga pa. Ang mga dalaga kasi, syempre nangangapa pa yan. Hindi natin masasabing kapag dalaga eh, bihasa na agad. Nangangapa pa yan. Pero kapag halimbawang naranasan na nila, nasubukan na nila kung paano yung paulit-ulit na malabasan, sigurado ko sasarap ang bawat laban. Ganun kasi, hindi kailangan maikumpara ang dalagang ina at dalaga pa. Kasi ang dalagang ina, marami na yang karanasan. Nalaman na niyan kung paano ang pasikot-sikot pagdating sa palakpakan. Pero ang dalaga kasi nangangapa sa bawat laban. Kasi hindi pa siya sanay. Bago pa lang yun nag-uumpisa sa kanyang larangan sa pakikipagpalakpakan. So sana sagot ko tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.